Mga saksi sa krimen, ang desisyong babago sa lahat. Sa isang liblib na barangay sa Quezon, nagkakilala sina Eloy at Jomar sa isang iligal na tupada. Pareho silang bisita roon. Si Eloy, dahil sa kakulangan ng pera ay sumusubok ng swerte sa sabong, habang si Jomar naman ay lumao ng adik sa thrill ng pustahan. Wala silang ideya na ang araw na iyon ay magbabago sa takbo ng kanilang buhay. Habang abala ang lahat sa panonood ng laban ng mga tandang, biglang nagkagulo. May mga sigaw, sirena at mga boses ng pulis na tumutuktok sa megaphone. Raid ito, walang tatakbo. Nagtakbuhan ang lahat, kasama na sina Eloy at Jomar. Habang tumatakas sa madamong bahagi ng bukid, nakarinig sila ng putok ng baril, sunod-sunod. Dahil sa kaba at gulat, napahinto sila sa isang bahagi ng talahiban at doon nila nasaksihan ang isang eksenang hindi nila inaasahan. Isang pulis ang nagpaputok sa isang sabungero na tila may hawak ring baril. Bumagsak ang lalaki sa putikan habang ang pulis ay duguan din sa balikat. Nagtago sina Eloy at Jomar, nanginginig, habang pinagmamasdan ang nangyayari. Narinig nila ang pulis na nagsabing, "Huwag kang lalapit, sumuko ka na." Ngunit tahimik na ang paligid. At pagkaraan ng ilang minuto, tumakbo ang pulis at naiwan ang bangkay. Nagkatitigan na may halong kaba sina Eloy at Jomar. Pareho nilang alam, sila ang saksi. Ngunit ang tanong, magsasalita ba sila? Dumaan ang ilang araw, lumabas sa balita na ang insidente ay tinaguriang drug-related shootout. Ngunit alam nina Eloy at Jomar ang totoo. Walang droga, kundi sabong at isang kaguluhang nauwi sa barilan. Nahati ang damdamin nila. Si Jomar ay ayaw magsalita, baka daw balikan sila. Samantalang si Eloy naman ay hindi mapalagay. Hindi siya makatulog, lagi siyang balisa. Sa gabi naaalala niya ang duguang sabungero, ang iyak ng mga kamag-anak nito na nakita niya sa TV. Lumipas ang maraming taon at hanggang dumating ang araw na napuno na si Eloy. Tinawagan niya ang isang abogado at nagsumite ng lihim na pahayag. Hinikayat niya rin si Jomar. Sa una'y tumanggi, ngunit sa huli napapayag din. Dinala sila sa Witness Protection Program. Inilihim ang kanilang mga pangalan, pinalayo sa lugar, at sa pagdaan ng buwan ay nagsimula sila muling bumuo ng bagong buhay. Makaraan ang ilang taon, nakamit ang hustisya. Ang pulis na sangkot ay napatunayang guilty sa pang-aabuso sa kapangyarihan. Muling nabuksan ang usapin tungkol sa mga iligal na sabong at ang koneksyon nito sa ilang tiwaling opisyal.
Ngayon, sina Eloy at Jomar ay tahimik nang namumuhay. Malayo sa ingay ng sabungan, malayo sa takot. Ngunit ang aral ng kanilang karanasan ay malinaw. Minsan, sa gitna ng dilim, kailangan tumayo, kahit mahirap, kahit delikado, basta para sa katotohanan. Ito ang aral ng kwento. Kahit sa gitna ng panganib at takot, ang katotohanan at hustisya ang dapat manaig. Ang pagiging saksi ay hindi kahinaan, kundi isang uri ng katapangan. Subscribe na para sa mas maraming Kwentong Pinoy.